Tataguan namin sila. Ito yung baby ko. Ayan. Naghahanap sila. <laughs> Ay! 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 Ah.
Nandun. Nagtatago.
Wala pang araw, anak.
May araw na dun sa kabila.
Mga hindi pa natutulog. <laughs> Sasama sa amin magpa-araw. Ang lakas maka-impluwensya ni Bella.
Aga nagising.
Uy, si Jello, naaarawan na ni Jello.
Mm.
Uy.
Finally.
Nainitan na, oh.
Mainitan din.
Naging tao.
Kulangot ka na naman.
May araw na. Papaaraw si Bella. Ito yung mga classmate. Mga classmate, oh. Ayan pa yung iba.
Picnic yata gagawin nyo eh.
Hindi, may tubig dyan.
Oh. Oh, mga classmate.
Picnic, picnic ba?
Lakas maka-influencer ni Bella eh. Oh, Bella.
<laughs>
Hmm. May mga dalang pagkain yan, oh.
May mga baong pagkain.
Pipiknik yan dito eh.
Nakasando yan. <laughs>
Lakasando?
Ay, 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 ay.
Ay, ayan oh. Oh, magpipiknik. Mga nagpuyat pero maaga nagising.
Anong tsura yan, anak?